Ayon sa isang abogado, si Chloe San Jose ay dapat ipa-deport pabalik sa Australia kung mapatutunayan na siya ay isang mamamayan ng Australia. Sinasabi ng abogado, that means she can't work, which is exactly what she is doing, claiming that she is not depending on Kaloy because she is earning money in her own right parading her assets on TikTok in various states of undress. Those are taxable income. Dagdag pa ng abogado, she has appeared on ASAP at least twice, one blamed for Typhoon Carina. She must have earned talent fees therefrom. She also has endorsed a skincare product being extensively covered sashaying in a grand entrance and undergoing some sort of facial treatment in an ad. Again, that must have earned her and Kaloy quite a sum. Binanggit din ng abogado na ang pag-uugali ni Chloe bilang isang turista ay hindi angkop, lalo na sa mga magulang ng kanyang kasintahan na si Carlos Yulo. This girl doesn't behave like a visitor. She acts like she owns the Philippines, aniya. Idinagdag pa ng abogado na handa siyang humingi ng tawad kung mapatutunayan ni Chloe na siya ay may dual citizenship at hindi ganap na binitiwan ang kanyang pagka-Pilipino. Ipinahayag ng abogado ang kanyang saloobin sa mga kilos ni Chloe na nagdudulot ng tanong tungkol sa kanyang katayuan bilang isang turista. Ang mga pagkilos na ito ay tila nagmumungkahi na siya ay hindi nagtutungo sa Pilipinas sa isang simpleng pagbisita, kundi sa isang mas malalim na pakay na naglalayong makakuha ng kita mula sa kanyang mga aktibidad dito. Isang mahalagang aspeto ng isyong ito ay ang pagkuha ni Chloe ng kita mula sa kanyang mga palabas at endorsement sa kabila ng kanyang kasalukuyang katayuan sa bansa. Ayon sa abogado, ang mga kita mula sa mga ganitong aktibidad ay hindi maikakaila at nararapat na ipahayag sa mga ahensya ng gobyerno bilang bahagi ng kanyang obligasyon bilang isang nagnenegosyo sa bansa. Ang kanyang pagsasangkot sa mga proyekto sa media ay nagpapahiwatig na siya ay aktibong nakikilahok sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. Ang kanyang pagkakaroon ng exposure sa mga sikat na palabas ay tiyak na nagbubukas ng pinto para sa mas marami pang oportunidad sa kita. Sa katunayan, hindi lamang ito naglalaman ng simpleng entertainment, kundi may mga legal na implikasyon din ito kung siya ay hindi nakatala bilang isang lehitimong mamamayan o turista. Samantalang ang isyu ng dual citizenship ay maaaring magbigay ng mas malinaw na larawan sa katayuan ni Chloe, ang tanong ay patuloy na lumalabas. Kung siya ay may mga karapatan bilang isang Australian citizen at hindi niya ito naipapahayag ng maayos, maaaring magdulot ito ng mga problema sa kanyang legal na kalagayan. Sa huli, ang pananaw ng abogado ay naglalayong bigyang diin ang kahalagahan ng pagsunod sa mga batas at regulasyon ng Pilipinas, lalo na sa mga dayuhang mamamayan na pumapasok at nananatili sa bansa.
Ang isyu ng legal na katayuan, mga obligasyon sa buwis, at ang wastong pag-uugali bilang isang turista ay mahalagang paksang dapat isaalang-alang hindi lamang ni Chloe kundi ng lahat ng mga banyagang bumibisita sa Pilipinas.